Dustin Yu at Ivana Alawi reunited, Bianca De Vera full support sa movie ni Dustin. Marami nga ang talagang natuwa, dahil natuloy na nga ngayong araw, ang media con nila Dustin Yu, Ivana Alawi at iba pang mga cast ng Shake, Rattle and Roll. Ilan sa mga fans ay excited na din, na makitang magkasama sina Dustin at Ivana sa isang movie. Matatandaan na na-ship din nga ang dalawa sa loob ng bahay ni Kuya. Makikita naman na maging si Bianca ay nakasuporta din kay Dustin at kaagad nitong nilike ang mga larawan kaugnay ng storycon nila.
Welcome, Dustin Yu! Diyos ko, I'm a fan. Ngayon lang kami nagkita. Looking good! The new face of Regal Baby. Yan, he's part of the Regal Babies na managed by Regal Entertainment. Waiting for ano na lang po tayo, Direk Ian and um, Rich, uh, Ivana. Ivana, in five minutes, she's, she'll be here and Direk Fresh. Fresh from the success of the phenomenal P B B na may big, may ganap sa Sunday sa Araneta. Collab. Dustin Yu!
Of course, hi. My name is Dustin. Just wanna say hi sa mga bosses natin. Direk Ian. Nag-work na kami ni Direk Ian with uh, Mano po. Uh, yeah.
Ah, okay.
Uh, Miss Susan. Uh, ito yung pangalawang Shake, and, Shake, Rattle, and Roll ko. Last year, part na rin ako ng Shake, Rattle, and Roll. And this time around, um, super grateful and super blessed ako to be, again, part of Shake, Rattle, and Roll. Lahat yan, naabangan every Christmas. So, I'm happy na nakapasok tayo ng M M F F and um, excited na ako makatrabaho kayo.
Dustin is part of um, Regal Entertainment and G M A Sparkle, right?
Yeah. Thank you so much.
Congratulations. You're doing so. Kanina, when she entered the hall, Tom and Felix, starstruck ako. I'm biggest fan of her kasi most, maraming S R R episodes talagang siya nagbida and she not.
Samantala, nagpunta naman sa Eraya kahapon ang ilan sa mga kapuso artist at management ni Dustin.